Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel. Update dito sa ating pinaparecover na talong mga kagulay. Ito na nga, nagsilabasan na talaga yung mga dahon niya mga gulay. Bawat dahon din niya na lumalabas mga kagulay, may bulaklak. Ayan. May bulaklak bawat dahon mga kagulay. Tatlo, apat na bulaklak mga kagulay. Kaya ito na yung dugtong doon sa pangalawang yugto, kumbaga mga kagulay, part 2. Ito, nalinisan to, abunuhan nga na namin mga gulay. 16-20 lang yung ginamit natin mga kagulay. Bali dito mga kagulay, tapos na namin ang asawa ko abunuhan dito. Sa parting ito mga kagulay, lima at kalahati. Eh, anim yung natimpla namin mga kagulay. Kaya may natira na kalahati mga kagulay, kaya nilinisan muna namin yun nandito mga kagulay kasi abunuhan namin. Yan, abunuhan namin. Tapos yung nag-grass cutter na isang kasama natin, yung taga San Franz mga gulay, hindi pa rin niya natapos kasi grabing kapal ng damo mga kagulay. Ayan. Ayan, nalinisan na dyan. Isa, dalawa, tatlo, apat lang muna yung nilinisan namin mga kagulay kasi yun muna yung paglalagyan namin tong abono. 16-20, tinunaw mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Mapapansin nyo mga kagulay, meron na talaga siyang mga lumabas na, no? Ayan. Ito, mga 3 weeks na lang siguro to mga kagulay, ay makakarbis na tayo dito. Kaya kailangan to mabunuhan ngayon, kaso lang parang hindi matatapos mga gulay kasi grabing ano. Eh, hindi ko rin naman matulungan yung isang kasamahan natin. Gawa nga naglilinis, sinasamahan ko yung ano. Buti nga tumutulong na lang yung asawa ko mga gulay, tinutulungan na lang niya ako. Naawa siguro sa akin mga kagulay kasi meron pa kami doon, aabunuhan sa Martes. Tapos meron pa kaming tatransplant na upo mga kagulay. Naawa siguro yung asawa ko kaya tumulong na lang siya mga kagulay. Yun yung kasama ko ngayon dito naglilinis saka nag-aabono. Yung isang kasama naman natin, yun yung grass cutter. Kapag naagad namin siya mga kagulay, ay tutulungan ko na lang siya mag grass cutter mga kagulay kasi dalawa naman yung grass cutter dito. Tutulungan ko na lang siya mga kagulay para mabilis matapos. Kailangan talaga kasi ito na masuportahan ng pulyar mga kagulay. Meron na, nakabili na ng pulyar mga kagulay, nakabili na rin ng insecticide. Ang ano na lang ay yung mag-i-spray. Kaya di naman pwedeng isprayan na dito lang mga kagulay kasi lilipat lang kung merong insekto dito mga kagulay, lilipat lang doon. Kapag doon ka naman mag-i-spray kinabukasan, lilipat lang dito mga kagulay. Kaya kailangan tapusin mo na lahat to, naabunuhan, tapusin mo na nag-grass cutterin bago isprayan lahat mga kagulay. Para sabay-sabay na siya. Kasama yung sitaw doon, hindi na nga ganong napapansin yung sitaw doon mga kagulay kasi nakapokus dito. Eh dito, tapos na sana to mga kagulay, kaso lang nakaraang Lunes mga kagulay ay nagtanim tayo doon. Martes, mga ganun mga kagulay, nagtanim tayo doon sa panibagong pananim natin, kaya nalintana yung ano, kumbaga nalintana yung pagpaparecover natin dito mga kagulay. Pero okay lang yung mga kagulay, ganun talaga. Kumbaga sunod-sunod kasi yung trabaho dito, meron tatanim ng upo, pagkatapos ng upo yung pipino. Eh siyempre yung pipino ay titrilisan pa, pagkatapos ng pipino yung ampalaya naman doon, yung hindi nataniman doon mga kagulay, doon sa kadugtong ng talong doon. Kasi 5K nga lang yung natanim doon mga kagulay. Merong mga 6 na plat, 7, mga ganun mga kagulay na mahaba. Mga 50 meters siguro yun mga kagulay. Kahaba, o kaya 40 meters, mga ganon mga kagulay. Kaya tataniman din ulit yun, tataniman natin ng ampalaya. Tapos sa August, ang plano dito, August katapusan, mataniman dapat to ng talong din, yung pinanggalingan ng unang, pinakaunang talong dito mga kagulay, para magsalubong-salubong na siya mga kagulay, para wala nang ano, kumbaga wala nang tigil ang harvest. Tapos dito, depende kung hanggang kailan din itatagal nito, basta maalagaan, matatagal pa rin naman to kasi 4 months pa lang to mga kagulay. March, April, May, June, July. Ay 5 months na to mga kagulay. Pabutin natin itong mga 7 months o kaya 8 months. Siyempre kapag umabot na ganoon, eh 8 harvest sa isang kwan, o di mapapagkulang pa natin ng igagastos natin doon kung magtatanim tayo doon mga kagulay, para hindi na nga makapagpalabas ng pera yung ating amo mga kagulay. Siyempre nahihiya rin tayo na magpalabas pa siya ng pera, kaya alagaan na lang natin to mga kagulay. Pero ngayon siyempre eh, wala pa namang harvest, nagpaparecover. Siyempre medyo kumbaga humihingi pa rin tayo ng pang ano dito, ng pang paparecover mga kagulay. Pero kapag nagsabay-sabay na to na maharvestan pa doon sa kabila, kasi yun isang kumbaga 45 days makaharvest na doon. Tapos dito sa sitaw, mga kalagitnaan ng July ay may maharvestan na rin doon sa sitaw. Ganon. Alos magsasabay-sabay na to lahat mga kagulay kapag ano. Tapos August katapusan, ano naman doon, magdudugtong na halos doon. Ay tapos dito sa pinagtaniman ng atsal, taniman ko siguro to ng ano, mais mga kagulay. Susubukan ko yung mais na sweet corn na may plastic mulch mga kagulay. Subukan natin para hindi rin masayang kumbaga yung plastic mulch, kasi matibay pa yung plastic mulch mga kagulay, hindi pa siya na kasi kasabayan lang nito mga kagulay. Tingnan niyo itong plastic mulch ko. Oh, kasabayan lang yan, hindi pa siya sira mga kagulay. Kasi ito, alam niyo naman sa mga sumusubaybay sa akin mga kagulay, na kapag katapos ko ng talong ay hindi ko tinatanggal yung plastic mulch, tinataniman ko ng pipino o kaya sitaw mga kagulay para talagang gamit na gamit natin yung plastic mulch mga kagulay. Tsaka ito, para gamit na gamit natin ito kapag halimbawa pipino, pagsasalubungin lang natin to mga kagulay, letter A, A-type nga kung tawagin, para talagang sulit natin yung ginamit natin dito mga kagulay. Pati itong mga twine na to, ayan, sulit na sulit mga kagulay. Kaya doon sa nagsasabi sa akin na magastos daw ako magtanim, hindi po. Sa totoo lang kasi magagamit to kapag nagtanim ako ng sitaw, ito pa rin yung gagamitin ko. Plastic mulch, yan pa rin yun, hindi ko na tatanggalin. Yung twine, hindi yan tatanggalin pero iusog lang pababa, tapos lalagyan ng twine dito sa taas. Tapos ang may dadagdag lang doon, kumbaga, ay yung ano na lang, seeds at saka yung banana twine na para dito. Tapos yun, yung mga abono, yun lang may dadagdag doon, hindi na yung magpapararo ulit mga kagulay, hindi na. Ganun yung talagang ano ko. So mga legit na sumusuporta sa akin, alam nila yan kung paano akong diskarte na ginagawa ko dito sa pagtatanim ko mga kagulay. So mga gulay, ito nga, ulitin ko, paparecover tayo, malapit na tayong makakuan. Mga 3 weeks na lang siguro, kaya 2 weeks. Depende sa ano, kasi marami na siyang lumabas mga kagulay. Halos bulaklak naman yung lumalabas sa kanya. Ayan oh, mga bulaklak. Ayan. Ayan, medyo ano pa, pero naabonohan na to, kakapal na to mga kagulay. Tapos sisigundahan natin mamayang hapon o kaya bukas ng umaga. Pero mas maganda mamayang hapon sana para masigundahan siya sa ano, magsalubong yung pulyar at saka yung ano ng abono mga kagulay. So maganda yung ano para makarecover siya kagad. Kasi ang plano ko na talaga dito mga kagulay ay every 10 days na lang ako mag-abono, pero yung pulyar every 2 days talaga mga kagulay. Kasi sa ganitong edad ng talong, hindi na lang kakayanin ng abo-abono lang mga kagulay. Tapos every 7 days na pulyar, hindi na siya ano mga kagulay kasi matanda na yung ano natin, talong natin. May katandaan na rin. Kaya sasalubungin natin siya ng pulyar every 2 days mga kagulay. Kumbaga yung ano, mas madaling mag-spray kaysa mag-abono mga kagulay. Kasi drenching. Kung abono na yung laglag lang na tinatawag nila, ay madali lang. Kaso drenching ang ginagawa dito, kaya gagawin dito every 10 days na abono, tapos every 2 days na pulyar mga gulay. Mas madaling magpulyar kasi 2 oras lang na ano, isang oras lang o kaya 2 oras lang na pag-i-spray tapos na. Eh kapag di pa ganong mabigat kumbaga mga kagulay na trabaho. Kaya mag-spray ka, saglitan lang mga gulay, meron ka lang ano, tagahila ay isang oras lang, ganun. Lalong ito maninipis pa mga gulay, hindi naabot to na isang oras na sprayan mga gulay kasi madali lang to kasi hindi pa naman makapal yung ano. Pero kapag kumapal na uli, doon na naman yung magdadalawang oras to mga gulay, isang oras kalahati kaya 2 oras na isprayan kasi ito ay nasa 4-3 mga kagulay na puno. Ayan. Ayan siya. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pamamaraan ko ng paggugulay sa lalo din sa talong, kung ano mang gulay na may tatanim ko. Maraming maraming salamat po sa mga manonood nitong video na to. God bless po sa ating lahat.